Sino siya?
Sino?
Siya ang isa sa pinaka-popular cartoon character na si Francisco Harabas na mas nakilala bilang Kenkoy at naging immortal at household name din noong kanyang panahon. Kinatha ito ng veteran Filipino comics writer na si Romualdo Ramos in corroboration with veteran Filipino comics cartoonist na si Antonio S. Velasquez at uh, ipinakilala nila sa mga pahina ng Liwayway Magazine noong nineteen twenty-nine sa comics strip nitong Mga Kabalbalan ni Kenkoy. Nang yumao si Romualdo Ramos noong nineteen thirty-two, ipinagpatuloy ito ni Antonio S. Velasquez na tumagal ng ilang dekada. Isinalin ito sa pelikula ng Premiere Production noong nineteen fifty sa ilalim ng pamamahala ni Ramon Estela at ginampanan ni Lopito ang title role. Noong nineteen seventy-five, muli itong isinalin sa pelikula na may pamagat na Kenkoy en Rosing at uh, si Chiquito na ang gumanap bilang Kenkoy. Naulit pa ito noong nineteen eighty-two na si Chiquito pa rin ang gumanap sa title role. Ginawan din ito ng stamp ng Philippine Post sa kanilang Great Achievers in Philippine Art.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.